Hello everyone! Magandang araw mga ka-ready. Meron na naman tayo i-unbox. At itong regalong to ay hindi nagpapasabi kung kanino galing. Basta may dumating na box. So ayan, bubuksan natin. Pero binuksan nila kasi nasa ibabaw, medyo hindi po pwedeng ipakita. So eto, hindi namin alam kung saan galing. Maraming salamat sa aming sponsor. Oh, ayan. So, ayan, meron po dito, Merry Christmas and a Happy New Year. Ayan, ito kay Papa Nono. So, hindi natin bubuksan. Kasi mga nakabox.
Pakita mo yung pangalan, Mami. Para ano.
Na, pakikita natin kaso lang may pangalan sa baba. Ayan, oh. Ayan, tatakpan natin. Ay, akin to. So, pwede kong buksan.
Open mo na.
Ay. Charan! Oh, close your eyes. <laughs> Baka may biglang <laughs> bumulaga dito. Nakakaiba. Close your eyes. Boo! Ooh! It's a mug. Aha.
Ay, yung nilalagyan tubig yan tapos nag
Oo.
Oh.
Lalabas yung design.
Parang nakita ko na to.
Mami, maglagay tayo mainit na tubig. Baka ang ganda-ganda mo dyan, Mami.
So, eto.
Tingnan natin.
Mamaya, tingnan natin. Kasi sabi sa amin, magic daw tong mug na to. Mag-init ka ng tubig. At mamaya ipapakita natin mga ka-ready. So, pare-parehas to. So, ngayon, alam na natin kapag ka hindi nahugasan, ibig sabihin, yung gumamit nito. Kaya lang, maitim. So, hindi natin makikita pag malamig. So, lahat to may mga kanya-kanyang pangalan.
Hulaan nyo yung pagkaano, magkakape sa umaga. Hulaan.
Oh, kay Mama Bio meron din. So, lahat yata ng mga tao dito meron na. Oops, ito kay Mama Kaklen. Ito kay Nono, kay Mama Kaklen. Ito kay Mama Bio. Ito kay Papa J. Yung mga may pangalan there. Ayan, sarap talaga dito. Ito ay Papa Mikoy. Meron si Papa Mikoy. Ayan, hindi na natin papakita yung pangalan. Ito ay kay Mama, ay, Minang Tonet. Okay, Alvar family. At ito ay kay Papa Totong. Charan! Ay, hindi ko bubuksan kasi hindi naman akin. Itatabi lang natin.
Ito ay kay Papa Ash. Bubuksan natin kasi na-curious na ako kasi iba-iba. Papa Ash. May nakalagay kasi. Oh, perfect love cast out.
Ayun, sa'yo lang, Mami, ang ano, may mukha.
May nag-aabang.
Ito, kay ano to, kay Aj. Kay Papa Aj.
Tingnan mo, asa na, Mi?
Ah. Ito, oh.
Diyan na, diyan para
So, dito daw, papakita daw niya. Nag-init siya ng tubig. Pupunuin mo. Magmamagic daw to. Mga ka-ready, tingnan natin. Oy, maraming bulaklak.
Ay, oh, ay, ganda.
Wow!
May pangalan mo, Mi.
Oops, ayan.
Mommy Ging.
Wow!
Sunflower yung design niya.
Oh.
Oh, kaya lang, maglalagay ka muna ng mainit na tubig bago <laughs>
Para mo ma-enjoy, kailangan uminom ka ng mainit na tubig. Ha? Ayan, ang ganda. Wow. Thank you so much sa aming sponsor. Saan ka man. We love you.
Mabalian ka dyan niya.
Oh, yes, para kay Mama Nene. Okay? Kay Mama Eme. Oh, Mama Eme. Ah, you open your gift.
Thank you. Itim din, ma?
Tingnan mo kung itim din.
Tignan mo.
Kasi lalagyan natin din ng tubig.
Lalagyan ulit natin.
Ade, salin, salin, salin.
Ilipat natin.
Oh, Mami, ikaw na. Oh. Para kasama dyan sa ano. Salin mo.
Okay. So, dahil pares kaming black, sa mga black lang yata ito eh, nangyayari.
Mami, baka matapon.
Hindi. Ayan, mga ka-ready. Tingnan nyo naman. Ay, bakit ganun?
Ang ganda din kay Mama.
Iba-iba.
May pangalan din.
Ay, nakalagay, Mama Ime.
Mama Ime, oh.
Kaya lang, pagka magtitimpla kayo kape, saan kaya dito kay Gingging? Saan kaya dito kayo kape?
Magkamali tayo.
Magbuhos muna kayo mainit para malaman nyo kung
Oh, di ba? Kay Mama Ime. Oh, ayan. Mamaya may kasunod pa. Wait lang. Eto. Kay Kuya Sean. Ayan, Kuya Sean. Di natin bubuksan. Pag may mga ganito, ibig sabihin wala. Ayan, Mami Kitten. Kay Mami Kitten.
3D.
Tina, this is yours. Kaya talagang mga baso natin, may mga pangalan na talaga ngayon. At yan ang gagamitin nyo.
Tandaan nyo yung para sa'yo, para kay ano.
Ah, Papa Jinggoy. Oh, ha?
May mga kanya-kanyang design.
Pagka naiwan sa lababo, alam mo na kung sino uminom.
Oh, alam na natin, kanya-kanya tayong baso.
<laughs>
Yan na nga ba ang sinasabi ko. Pray over natin to. Suti! <laughs> Ikaw daw yung mag-pray over. May nakita akong pray over, oh.
Hindi, meron yan. Basahin mo kasi.
Buksan natin, mga kasuti, ha.
Ah, sige.
Ayan, sabi niya, pray on it, pray over it, pray through it.
Oh, ganda ng message kaya.
Ah, ganda ng mga message niya. Sino kaya ang gumawa nito? Ikaw ba yan, Sheng?
Ay, hindi naman ako galing noon.
Okay. Mama Suti, dyan sa inyo. Parang kulang.
Bakit?
Ito kay Papa Michael. Oy!
Dito, ito yung kay Gito, no?
Jesus. Ay, sus naman. Ito ay para kay Mami Yen Yen. Sabi sa'yo, may nakalimutan eh. Ah, so the kids is not kasi.
Oh. Iba yung sa mga kids.
Ito kay Mama Yen Yen. Ayan, oh. You will never be ready. Just start. Okay. Ang ganda ng mga quotes niya. So, that's all for today's vlog, mga ka-ready.
Lahat nabigyan?
At lahat nabigyan. Yung iba na una na. Pero yung naandyan, bawal kasi ipakita. Kaya, magbababay na tayo.
Pakita mo yung karton.
Bye, mga ka-ready.
Pakita mo yung karton.
Okay, hindi na.
Hindi, yun doon. <laughs>
Ah, yung karton, bawal daw kasi baka mamaya maano tayo sa ating YouTube channel.
Not sponsored.
So don't forget to like, share, comment, and subscribe to La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming videos. Bye mga ka-ready! See you again next vlog!
Ang galing talaga.
Merry Christmas and a Happy New Year!
Hindi naubusan si Mami ng content. No? Nagkaroon siya ng ano, content agad ng